Dito tayo ngayon sa may South Cemetery. So ito, tulad po ng ginawa dun sa may North Cemetery, ginigiba po natin yung mga nagtatayo ng bahay dito.
Simulan nyo na, ano? Kasi muna sa lupa. Hindi, kalasin nyo na. Hindi na kayo para kami tutulong. Kasi kayo dapat, ano, tanggalin nyo yung mga wall dito para, ano.
May kuryente, ha? May kontador yan.
Try mo yan, kaya mga isang buo.
Alisin mo na lang yung gamit sa loob.
Eh, yung mga gamit nila, kinukuha na po nila yung mga gamit nila dito. Yung mga sige nila dito, yung tayo sila ng bahay dito, tsaka tindahan.
Pinakamadali yan, tanggalin nyo muna yan. Tulungan nyo tanggal ng mga gamit. Para pagtanggal ng gamit, tuloy-tuloy. Oo. Para tuloy-tuloy. Kuya, ano ba naman ito? Dali, tanggalin mo para, ano, para matanggal yung ano, yung gamit. Oo, kaya nga, ano, para itabi natin ito sa loob. Yan, para mabilis ano kasi pag may gamit, matatagalan eh.
Eh, mga gamit nila, nasa kanila, binabawi na nila. Binabalik nila yung mga gamit.
Yo guys, nandito kami sa
North Cemetery. Giba po kami ng mga kabahayan po dito. Hindi naman po pala sila pwede dito magtinda at magtayo ng bahay. Kaya ito, ginigiba na po natin yung mga kabahayan dito.
yung pamangkin ni Solis ang aming tinitira ngayon.
Oh, pare, tama tama ah. So yan, mga gamit nila nandyan lang sa tabi. Ginilid lang dito yung mga kanilang mga gamit. Dahil pinagbabawal silang magtayo ng kabahayan dito sa South Cemetery. Katulad din po ng ginawa namin doon sa North Cemetery. Eh, naggiba rin kami ng mga kabahayan doon, no? Ito ay para sa mga patay na libingan. No, hindi po para sa mga buhay.
Bigyan po natin galang ang mga patay kasi nga po sila po ay hindi natin alam kung may nakapuntod na dyan. Di ba ginawa nilang bahay, yun. O siguro pinayagan sila ng may puntod dito, sila caretaker, pero ginawa naman, tignan mo yung ginawa naman nila, oh. Isang buong bubong na to na ginawang bahay dito. At meron pang plastic daan. Ito, tingin ko, ito, sa likod niyan, kwarto. Ay, mga gamit po nila lamesa, yan, na binabalik po sa kanila. So, yung ibang grupo nandun na. Umiikot na po doon, banda. Ano yung ibang grupo, yung mga engineering, naggigiba na rin po doon. So, ito. Yan, ganyan lang. Simple lang. Walang bahay-bahay dito. Pero ito lang, bukod tangi. Makita, bungad na bungad. Pagpasok mo pa lang dito, eh, meron na kagad na tinda. Kaya sinita po ni engineering, yung nakasalamin, na bakit may ganito, may ganyan. Nakatakip yung tindahan, sabi daw po, takpan lang yan, nakinatuan. May parang bahay na. Hindi naman parang may ano. Kaya ito, inaksyonan na. Inaksyonan na gibain. So, kaya na nagkukusa na sila maggiba, tumutulong sa paggiba. Oh, bagsak, bagsak.
Hanap, no? Sabi ng may-ari, siya na magtutuloy giba ng kanyang ano, bahay dyan, no? Ayan. So, tuloy-tuloy po tayo dito sa Street M.
Just pay na sa'yo flies.
Okay. Boss. Ayan. Oy. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Ito yung mga ating mga kaibigan, engineering at hawkers. Yung iba dito, mga basura, hinahanap na rin dito. Para pagdating ng undas, malinis. Walang masyadong kalat. Ayan, no? Nakot na po yun dito. Tinanggal na nila, sir, yung mga tent dito. Bawal po kasi. Ayan, na-action na po ng ating mga hawkers to. Mga nandito. Bawal po kasi yun, eh, no? Bangko. So, kukunin po dito yung cart, no? Pero yung tindahan nila, ibabalik po sa kanila yan. Okay, guys. Truck natin! Pabante mo, boy, para maano na kagad. So ito, nagtayo po kasi ito ng tindahan dito sa loob. Kaya ito, aalisin po ng ating gobyerno. Ayan, giniba na rin po nila, no? Kaso pinatok po dito sa buntod ni ano, ganyan.
Huwag nga tangan titi pa nga nakaano. Akin na kaya ito yung ano.
So yan, kakarga. Keron!
Tanggalin niyo yan, boss, yung ilaw niyo. Binigay sa akin ni ano, boss. Si ano ba?
Dandan, teka lang ka.
Hindi kasya dyan. Tasama na po, itasama na para gumana.
Lahat na, lahat na.
Ganon, pag ganon, di. Ay, Carlo.
Bata, bata, baka tama yung bata.
Ay, susi raw, susi.
Susi, susi. Susi daw, susi, ano susi?
Kaya may susi ah.
Teka, teka, teka lang.
Pwede nakuha yan, kuya. Kung sakali. Hindi na. Sabi ng City Hall.
Sige, sige, sige.
Pwede.
Ay, ipit kayo dyan. Pag tinumba namin to.
Kaya ko una para.
Ay, nagkaroon po tayo ng South.
Yan.
Muna namin yung north eh.
Hey, ulo mo ha. Ulo ha.
Parang Dire-diretso lang tayo dito sa South Cemetery.
Ayan, nakatukod rin. Ayan, baba.
So meron din pala dito mga shopman ng District 5. Nandyan din po ang DPS natin nagmamapping sa loob po ng South Cemetery. So yan, no. So dire-diretso lang tayo dito sa South Cemetery. Tabayanan pa natin kung ano pa yung makukuha natin dito sa clearing dito. Paglilinis dito sa lugar na to.
Hindi lahat nasa Google. Tapos andito naman daw po dyan.